Sa video na ito ngayon, dadalhan namin kayo ng napakagandang balita para sa aming mga senior citizens. Isang game-changing na financial update na maaaring maglagay ng hanggang labindalawang libong piso sa inyong mga bulsa ngayong linggo. Pag-uusapan namin ang lahat tungkol sa pinakabagong S S S pension increase, ang apat na libong piso bonus, at ang bagong Universal Social Pension Program. Manatiling nakaabang para matuto kung paano ma-maximize ang mga benefits na ito at matiyak na hindi kayo makakalimutan ng kahit isang piso. Kumusta, mga kababayan? Maligayang pagbabalik sa aming channel. Bago tayo pumasok sa exciting na balita ngayon, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button at i-ring ang notification bell para hindi ninyo mamiss ang aming mga pinakabagong updates tungkol sa government benefits, pensions, at financial assistance programs. Ngayon, may napakagandang balita ako na magdadala ng ngiti sa aming mga minamahal na senior citizens at sa kanilang mga pamilya. Ang Social Security System ay nag-announce ng malaking payout na maaaring umabot sa labindalawang libong piso, na pinagsasama ang iba't ibang benefits at bonuses. Hindi lang ito chismis, ito ay confirmed na impormasyon na kailangan ninyong malaman ngayon din. Pag-usapan natin ang napakagandang balitang ito parte-parte. Una, pag-usapan natin ang regular na S S S pension na natatanggap ng aming mga senior citizens bawat buwan. Alam ninyo na ito ang base ng Social Security benefits para sa aming mga nakatatandang mamamayan. Pero ang ginagawa namin sa headlines ngayon ay ang karagdagang apat na libong piso bonus na ini-roll out ngayong linggo. Ang bonus na ito ay bahagi ng commitment ng gobyerno sa pagsuporta sa aming mga senior citizens sa panahon ng mga nakakahamon na economic times na ito. Pero hindi pa tapos dyan, ang Universal Social Pension Program ay ini-implement kasama ng mga benefits na ito, na lumilikha ng comprehensive support system para sa aming nakatatandang populasyon. Ito ay tunay na game-changing na pag-unlad na maaaring malaking mapabuti ang financial situation ng aming mga senior citizens. Ngayon, maaaring nagtatanong kayo, paano naging labindalawang libong piso ang lahat? Well, ipapaliwanag ko sa inyo ang mathematics sa likod ng calculation na ito. Ang regular na S S S pension, na nag-iiba depende sa inyong contributions at duration ng membership, ay nagfo-form ng base amount. Kapag dinagdag natin ang apat na libong piso bonus at na-factor in ang Universal Social Pension, ang mga eligible na senior ay maaaring makatanggap ng combined amount na umabot sa labindalawang libong piso. Mahalagang tandaan na may eligibility requirements na nag-apply sa mga benefits na ito. Para sa regular na S S S pension, kailangan ninyong nag-contribute ng required na halaga sa panahon ng inyong pagtatrabaho. Ang apat na libong piso bonus ay ininabot sa mga qualified na pensioner na sumusunod sa specific na criteria na itinakda ng S S S. Ang Universal Social Pension naman ay nakatarget sa aming pinaka-vulnerable na nakatatandang mamamayan na maaaring hindi tumatanggap ng kahit anong ibang uri ng pension.
Mas malalim na pag-usapan natin ang qualification requirements. Para maging eligible sa S S S pension, dapat nakaabot kayo sa retirement age na sixty years old, kung unemployed, o sixty-five years old, kung employed pa, at nag-contribute ng hindi bababa sa isandaan at dalawampung monthly contributions bago ang semester ng retirement. Ang magandang balita ay kung tumatanggap na kayo ng regular na S S S pension, automatic na qualified kayo para sa consideration sa apat na libong piso bonus. Ang Universal Social Pension Program ay may sariling set ng requirements. Ang program na ito ay specifically nakatarget sa mga indigent na senior citizens na hindi tumatanggap ng pension mula sa government at private institutions. Kung sixty years old kayo at pataas, at kabilang sa category na ito, dapat ninyong tingnan ang program na ito. Ngayon, pag-usapan natin ang distribution schedule. Inanunsyo ng S S S na magsisimula ang mga payout na ito ngayong linggo, pero ang eksaktong petsa ng pagtanggap ay maaaring mag-vary depende sa inyong lokasyon at sa payment method na pinili ninyo. Para sa mga tumatanggap ng kanilang pension sa pamamagitan ng bank accounts, ang mga pondo ay dapat makredit sa loob ng linggo. Kung nakakakuha kayo ng inyong pension sa pamamagitan ng iba pang channels tulad ng remittance centers o pension cards, tiyakin na mag-check sa inyong local na S S S office para sa specific na schedule. Narito ang mahalagang kailangan ninyong malaman, ang distribution ay gagawin ng batches para matiyak ang smooth implementation. Huwag mag-alala kung hindi kayo nakatanggap ng payment kaagad, tiniyak ng S S S na lahat ng qualified na beneficiaries ay makatanggap ng kanilang benefits sa loob ng designated timeframe. Para sa mga nagtatanong tungkol sa documentary requirements, ang magandang balita ay kung S S S pensioner na kayo, karaniwan ay hindi na kayo kailangang mag-submit ng karagdagang mga dokumento para sa bonus. Gayunpaman, para sa Universal Social Pension, maaaring kailangan ninyong magbigay ng proof of eligibility sa pamamagitan ng iba't ibang mga dokumento na nagpapatunay sa inyong edad, tirahan, at economic status. Magbabahagi ako ng mga practical tips para matiyak na hindi kayo makakaranas ng anumang problema sa pagtanggap ng mga benefits na ito. Una, tiyakin na ang inyong contact information sa S S S ay updated. Kasama dito ang inyong kasalukuyang address, contact number, at bank account details kung tumatanggap kayo ng pension sa pamamagitan ng bank transfer. Ang pagkakaroon ng tumpak na impormasyon sa file ay makakapigil sa anumang pagkaantala o komplikasyon sa pagtanggap ng inyong benefits. Pangalawa, regular na i-check ang inyong S S S online account o bumisita sa pinakamalapit na S S S branch para sa mga updates. Ang S S S ay karaniwang nagpo-post ng mga anunsyo at updates tungkol sa pension disbursement sa kanilang opisyal na website at social media channels. Ang pananatiling informed ay makakatulong sa inyong matrack kung kailan ninyong aasahan ang inyong mga payments.
Pangatlo, kung hindi pa, isaalang-alang na lumipat sa bank transfer bilang inyong payment method. Ito ay karaniwang pinakamabilis at pinaka-convenient na paraan para matanggap ang inyong pension at iba pang benefits. Binabawasan din ito ang risk na makaligtaan ng mga payments dahil sa mobility issues o transportation difficulties. Ngayon, talakayin natin ang mga common questions na maaaring mayroon ang marami sa inyo. Isang frequent na tanong ay, paano kung tumatanggap na ako ng pension mula sa ibang government agency? Sa kasong ito, kailangan ninyong i-check ang specific na guidelines para sa bawat benefit. Habang maaaring hindi kayo eligible sa Universal Social Pension kung tumatanggap kayo ng ibang government pensions, maaari pa rin kayo mag-qualify para sa S S S bonus kung S S S pensioner kayo. Isa pang common concern ay tungkol sa retroactive payments. Kung eligible kayo pero hindi nakatanggap ng mga nakaraang pension payments, huwag mag-alala. Ang S S S ay may mga procedures para sa pagproseso ng back payments. Kailangan ninyong makipag-coordinate sa inyong local na S S S office para simulan ang prosesong ito. Para sa mga nagtatanong tungkol sa sustainability ng mga benefits na ito, dapat tandaan na ang mga program na ito ay bahagi ng long-term commitment ng gobyerno sa social protection para sa mga senior citizens. Ang funding para sa mga benefits na ito ay na-allocate na sa national budget, na tinitiyak ang kanilang pagpapatuloy sa nakikitang hinaharap. Pag-usapan din natin kung paano ninyo ma-maximize ang mga benefits na ito. Habang ang karagdagang pera ay tiyak na nakakatulong, mahalagang magplano kung paano ito gamitin ng matalino. Isaalang-alang na mag-set aside ng bahagi para sa emergency medical expenses, gamitin ang iba para sa essential needs, at kung posible, mag-save ng maliit na halaga para sa mga pangangailangan sa hinaharap. Para sa mga miyembro ng pamilya ng mga senior citizens, makakatulong kayo sa pamamagitan ng pagtitiyak na ang inyong mga nakatatandang mahal sa buhay ay nakakaalam sa mga benefits na ito at pagtulungan silang kumpletuhin ang anumang kinakailangang proseso para matanggap ang mga ito. Maaaring kasama dito ang pagtulong sa kanila na mag-gather ng required na mga dokumento, pagsama sa kanila sa mga S S S offices kung kinakailangan, o pag-set up ng kanilang mga bank accounts para sa mas madaling pension receipt. Dapat banggitin na ang mga benefits na ito ay tax-free. Hindi kayo kailangang mag-alala sa anumang mga deduction sa mga halagang ito ang na-announce ay ang matatanggap ninyo. Ito ay partikular na mahalaga para sa budgeting purposes, dahil maaari ninyong planuhin ang inyong mga gastos base sa buong halaga. Para sa mga maaaring makaranas ng mga problema o may specific na tanong tungkol sa kanilang benefits, ang S S S ay may maraming channels para sa assistance. Maaari kayong tumawag sa kanilang hotline, bisitahin ang kanilang website, gamitin ang kanilang mobile app, o pumunta sa pinakamalapit na S S S branch. Ang kanilang mga customer service representatives ay na-train na humawak ng mga pension-related na tanong at maaaring magbigay ng guidance sa inyong specific na sitwasyon.
Sa hinaharap, may mga diskusyon tungkol sa posibleng pagpapalawak pa ng mga benefits na ito. Patuloy na sinusuri ng gobyerno ang mga paraan para mapabuti ang social protection para sa mga senior citizens. Kinikilala ang lumalaking mga hamon na kinakaharap ng aming nakatatandang populasyon. Habang wala pang nakumpirma, nakaka-encourage na makita ang commitment na ito sa pagsuporta sa aming mga senior citizens. Kung malapit na kayo sa retirement age pero hindi pa nag-apply para sa inyong S S S pension, ngayon ang perpektong oras para magsimulang maghanda, mag-gather ng inyong mga dokumento, i-check ang inyong contribution history, at kumonsulta sa S S S tungkol sa inyong mga options. Ang mas maaga ninyong simulan ang prosesong ito, mas smooth ang inyong transition sa pagtanggap ng pension benefits. Para sa mga tumatanggap na ng kanilang pensions, tiyakin na sumunod sa Annual Confirmation of Pensioners, A C O P, requirement kapag nag-resume. Ito ay crucial para sa pagpapanatili ng inyong eligibility para sa pension benefits. Ang S S S ay karaniwang nag-aanunsyo kung kailan at paano susundin ang requirement na ito. Tandaan, ang mga benefits na ito ay inyong karapatan bilang senior citizen. Huwag mag-atubiling kunin ang nararapat sa inyo. Kung kailangan ninyo ng tulong sa pag-unawa o pag-access sa mga benefits na ito, makipag-ugnayan sa tamang mga autoridad o humingi ng tulong sa mga miyembro ng pamilya. Bago natin tapusin ang video na ito, i-recap natin ang mga key points, ang combination ng inyong regular na S S S pension, ang apat na libong piso bonus, at ang universal social pension ay maaaring umabot sa labindalawang libong piso sa benefits. Ang mga payout na ito ay nagsisimula ngayong linggo, pero ang distribution ay magiging sa mga batches. Tiyakin na ang inyong impormasyon ay updated sa S S S at subaybayan ang kanilang mga anunsyo para sa specific na schedules. Iyan lang para sa video ngayon, mga kababayan. Sana nakatulong sa inyo ang impormasyong ito o sa inyong mga nakatatandang mahal sa buhay na ma-access ang mga mahalagang benefits na ito. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nakatulong sa inyo, at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang updates tungkol sa government benefits at financial assistance programs. I-click ang notification bell para manatiling updated sa aming mga pinakabagong videos. I-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at miyembro ng pamilya na maaaring makikinabang sa impormasyong ito. Salamat sa panunood, at makikita namin kayo sa aming susunod na video. Mabuhay! Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, pakiusap ay hit ang like button at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang updates tungkol sa government benefits, pensions, at financial assistance programs. Huwag kalimutang i-share ang video na ito sa inyong pamilya at mga kaibigan na maaaring kailangan ng impormasyong ito. I-click ang notification bell para manatiling updated sa aming pinakabagong content. Sama-sama nating tulungan ang aming mga senior citizens na ma-access ang mga benefits na nararapat sa kanila.